Nagluto nga pala si Daddy Jess ng kare-kare mga mare. Ito nga't isi-share ko sa inyo kung paano niya niluto ito. Tuwalya ng baka nga pala ang gagamitin natin dito mga mare. At pagkatapos naman natin itong hugasan, tsaka naman natin ito hahati-hatiin. Sakto nga lang pala yung laki ng pagkakahiwa namin dito.
Sakto.
Pero kung gusto nyo ay medyo malaking tipak ay pwede rin naman.
Pero sa pagpapakulo
Papakulo at pagpapalambot naman ito mga mare, ito lang naman yung kadalasan na inilalagay namin.
maglalagay
Lalagay lang tayo ng paminta, laurel at asin.
at
Pagkatapos ay papakuluan lang natin ito sa loob ng isang oras.
ang
Set naman ng apoy sa pagpapakulo mga mare ay low heat lang. Para hindi mabigla at lumambot talaga ng husto itong tuwalya ng baka.
para
Fast forward pagkalipas ng isang oras, check nga lang natin ito mga mare kung talaga bang lumambot na.
i-check.
So ayan mga mare, walang ka-effort-effort at tumatagos agad itong tinidor.
So
At makuha na nga natin yung tamang lambot nito mga mare ay i-drain lang natin ito.
at
After naman dito, isusunod na natin ang gulay. Papakuluan lang natin itong sitaw at pati na rin yung pechay. Sa gulay nga pala mga mare ay hindi namin ito ino-overcook.
say mas
Mas gusto kasi namin kapag medyo crunchy kapag kinakagat. Pero depende pa rin sa inyo mga mare kung ano yung mas trip nyo.
pero after
After naman dito sa pagpapakulo mga mare, isusunod naman natin yung talong. Siyempre mas masarap ang talong mga mare kapag piniprito ito.
talong.
At dahil easy recipe nga pala itong kare-kare na niluto ni Daddy Jess, lang tayo ng Mama Sita Kare-Kare Ready Mix.
Gamit edit
Dilute lang natin ito sa 250 ml na tubig.
tapos
Tapos mix-mix lang hanggang sa matunaw itong mixture.
meron
Meron naman instruction dito sa label ng Mama Sita mga mare, kaya hindi ka na rin mahihirapan kapag ito yung ginamit mo.
at
Para naman sa sauce ng ating kare-kare mga mare, magigisa lang tayo ng bawang at sibuyas.
lalagay
Lagay na rin tayo ng 2 kutsarang peanut butter. At itong peanut butter nga mga mare ang magpapalapot at magkukumpleto sa lasa ng ating kare-kare.
at after
After naman nating magisa mga mare, ilalagay na rin natin yung mixture na dinilute natin kanina. Tapos papakuluan lang natin ito mga mare hanggang sa lumapot ang ating sarsa.
tapos
At maglalagay na rin pala tayo ng beef cubes.
napakadali
Napakadali lang lutuin ito mga mare.
at
Napakasimple lang din ng mga ingredients.
kaya itry
Try nyo na din ito mga mare. And finally, luto na ang ating easy recipe na kare-kare.
tapos.
Tapos kayo na bahala sa plating. Ayun lang.